Magandang gabi po, Brother Eddie.
Magandang gabi po.
Hindi ko lang kung malaman kung ang Panginoon Jesus at ang Diyos Ama, yung Jehovah, iisa.
Meron nung nakasulat sa Biblia na ako at ang Ama ay iisa. Pero hindi ho bilang ang pag-uusap doon. Kasi minsan ang iba, pagka sinabing iisa, bilang ang pumapasok sa isip nila. Yun ang maling pakahulugan sa Biblia. Kasi hindi natin pwedeng bilangin ng Diyos eh. Hindi mo pwedeng bilangin ng Diyos eh. Eternity yun eh. Infinity. Si Kristo, infinity rin. Paano mo bibilangin yun? Parehong infinity yun. It is impossible to count infinity. Especially in the manner we are counting finite things, we cannot do or apply that scheme of counting in counting the infinite or the eternal. Hindi po pwede yun. Ano ibig ko sabihin? Sabi, ako at ang Ama iisa. Hindi ba? Sabi niya, no? Alam niyo yung talata na yun, 10:30 ng Juan yun eh. I and my Father are one. O dito sa kabila, anong sabi niya sa 8:16? Basa.
Oo, at kung ako'y humahatol, ang hatol ko'y totoo, sapagkat hindi ako nag-iisa, kundi ako at ang Ama na nagsugo sa akin.
Bakit? Tandaan niyo, sabi ni Jesus, kung humatol ako, totoo hatol ko. Kasi hindi ako nag-iisang humahatol eh. Hindi ako nag-iisa, kundi ako at ang Ama na nagsugo sa akin. Ilan sila? Sabi niya, hindi siya nag-iisa eh. Pwede, meron siyang ikalawa. Hindi ako nag-iisa pag humahatol ako, kundi ako at ang Ama, sabi niya. O, di ba? Kaya kung ang tanong niyo sa akin, eh, ang intention niyo ay magbilang, ikinalulungkot ko po, hindi natin dapat bilangin ng Diyos. Hindi ko natin kayang bilangin yun.
Eh, kung ganun ho, sino ho talaga sa kanila ang tunay na Diyos?
Pareho ho silang tunay. Yung Ama, tunay na Diyos. Sabi sa Biblia, 17:3 ng Juan, sabi ni Kristo, makilala ka nila na iisang Diyos na tunay. Nung nasa langit yung Ama, nasa baba siya rito. Tama naman yun, dahil nag-iisa lang yung Ama sa langit na tunay na Diyos, nakatingala si Jesus. Pero pagparito ni Kristo, sabi naman ni Juan, naparito ang anak ng Diyos. Ito ang tunay na Diyos. Mag-ingat kayo sa mga Diyos-Diyosan. Dito sa lupa, maraming Diyos-Diyosan, eh may pumunta rito tunay na Diyos. Yun nga yung anak. Eh, tanong niyo sa akin, eh ilan ho ang tunay na Diyos? Tunay na Diyos yung Ama, tunay na Diyos din yung anak. Hindi ba? Ay ganito kasi, Pagka ba kayo tunay na tao at nanganak kayo, eh ano ba anak nyo, tunay na kalabaw? Hindi, tunay na tao rin. Hindi ba? Tunay na Diyos ang nanganak, eh di tunay na Diyos ang anak. Hindi naman po ngayon, paano yun eh? Pakinggan nyo, sa isang talata ng Awit, 82:1.
Ang Diyos ay tumatayo sa kapisanan ng Diyos. Siya'y humahatol sa gitna ng mga Diyos.
O, aking sinabi.
Aking sinabi, kayo'y mga Diyos at kayong lahat ay mga anak ng kataas-taasan.
Pag anak ka ng kataas-taasan, tinatawag ka na Diyos. Kayo'y mga Diyos sapagkat kayo'y anak ng kataas-taasan. Eh si Kristo, hindi basta anak. Ang sabi sa Biblia, siya'y begotten God, begotten Son. Talagang galing siya sa loob ng Diyos, ng Ama. Ipinanganak siya mismo ng Diyos. Ang nagkakamali po kasi yung iba, akala nila si Kristo pinanganak ni Maria. Ang ipinanganak po ni Maria, yung katawan tao ni Jesus. Pakinggan nyo, 10:4 ng Ebreo.
Kaya't pagpasok niya sa sanglibutan,
Pakinggan nyo yung salita. Pagpasok niya sa sanlibutan. Saan siya galing? Hindi siya taga sanlibutan. Pero pumasok siya sa sanlibutan. Pagpasok niya,
ay sinasabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo.
ayun, ang sabi nung anak, pagpasok niya sa sanlibutan, isang katawan ang sa akin ay inihanda mo. Di may nakahanda ng katawan para sa kanya kasi magkakatawan siyang tao. Yun ang ipinanganak ni Maria, nagkatawan tao siya. Yung ipinanganak ni Maria, yung katawan. Pero yung pagka-Diyos ni Kristo, yung kanyang pagiging berbo, ang Diyos ho ang nanganak nun. Pakinggan niyo ang sabi ng Biblia.
Sapagkat kanino nga sa mga anghel sinabi niya kailanman, ikaw ay aking anak, ikaw ay aking ipinanganak ngayon.
Sabi ng Diyos, ikaw ay aking anak. Ikaw ay aking ipinanganak ngayon. Di mismong Diyos ang nanganak. Na ang Diyos ay nanganak. Pwede ka manak lalaki, eh, kayon. Eh sabi ko, kulang ang kaalaman nila, no? Para sa kanila, babae lang ang nanganganak. Pero sa katotohanan, ang lalaki ho nanganganak din. Yung seahorse, nakakita na kayo ng seahorse? Yun ho, hindi babae nanganganak doon. Lalaki nanganganak sa seahorse. Kung sa material na gumawa halimbawa ang Diyos, na ang lalaki pwedeng manganak, lalo na sa espiritu, yung Diyos na makapangyarihan sa lahat, pwedeng manganak ng walang asawa.
Di ba? At ang sabi ng Diyos, ipinanganak kita. Oh. Yun ho yung sinasabi nung nagtanong kaninang kapatid na yung karunungan, sabi niya, bago ang nilikha ang langit, ako'y nailabas. Ipinanganak na kasi siya ng Diyos, binigyan siya ng kanyang kalagayan. Yun na nga po ang nagkatawan taong Kristo. Ayun. Kaya, kung tatanungin niyo sa akin, ilan ba ang tunay na Diyos? Aba, eh, si Kristo'y tunay na Diyos. Nung pumunta siya rito sa lupa, marami siyang dinatnan Diyos-Diyosan, tinawag siyang tunay na Diyos. Tapos sabi naman ni Kristo, yung langit, sa langit naman may isang ama na tunay na Diyos. O edi may isang amang tunay na Diyos, may isang anak na tunay na Diyos, o ilan ang tunay na Diyos. E di bahala na ho kayong magbilang.